Ang Pilipinas ay mayaman sa magagandang tanawin at kabilang dito ang mga rolling hills o gumugulong na mga burol na kilala sa kanilang malaalo na anyo at berdeng kalupaan. Ito ang Itab Rolling Hills. Ang makapigil hiningang tanawin na ito ay matatagpuan sa liblib na lugar ng Barangay Itab, bayan ng Aguinaldo, Ifugao. Kaya sa videong ito, sama kayo muli sa ating paglalakbay. Magsimula tayong bisitahin ang Naumag Waterfalls ng Aguinaldo, Ifugao. Pupuntahan din natin ang pinakamataas na viewpoint ng Mayoyao, Ifugao na kung saan makikita natin sa tuktok ang mga historical landmark at mga nakapalibot na tanawin. Dadaan tayo sa mapaghamong ruta at masasaksihan ang mga nakamamanghang tanawin ng mga burol ng Aguinaldo, Ifugao. Hanggang marating natin ang isa sa pinakamagandang likas yaman ng Pilipinas, ang Itab Rolling Hills.
Nakakalungkot lang kasi yung ibang mga bundok na nakikita natin dito ay may bakas na rin ng mga sunog. At kasalukuyan, may nakikita pa tayo ng mga umuusok ngayon dito dahil nga po sa Good morning guys! Welcome po muli sa ating panibagong vlog at muling pag-ikot po sa ganda ng Pilipinas gamit ang motorsiklo. Ito yung hut na tinuluyan namin ni Suki for overnight. Okay na rin dito kasi 750 pesos. Good for 6 packs. Yan, marami namang kama dun sa loob na pwede ninyo magamit. Meron na rin mga unan. Okay din dito sa Jabez Retreat House dahil yung tanawin na bubungad sa inyo pagising ninyo sa umaga, maganda rin. Kaso itong lugar na natuluyan natin, itong Jabez, ay hindi pa talaga totally develop o hindi pa siya gawa. Pero meron na siyang mga kubo na nakatayo. Ang nakikita kong kubo dito na pwede nyo tulugan, 5. Yan, so kung pupunta kayo dito sa Aguinaldo, Ifugao at gusto nyo ring libutin yung mga tourist spot dito, yan, pwede na kayo ditong matulog. Mag-PM lang po kayo sa Jabez Retreat House dito po sa Aguinaldo, Ifugao. Ang una po natin pupuntahan ay ang Naumag Falls. Malapit lang yung Naumag Falls dito sa bahay na tinuluyan natin. At yung isa sa pinaka-highlights talaga na gusto namin puntahan ni Suki is yung Itab Rolling Hills. Tingnan natin kung makakaya ng mga motor natin na dalhin doon or kung papahiramin tayo nung pwede na sumama sa atin papunta ron sa Itab Rolling Hills.
Ipapakita ko sa inyo yung dinaanan namin nung inabot na kami ng gabi dito at nagkandaligaw-ligaw kami. At natakot nga kami ni Suki dito. Alangan na kaming bumaba, gawa nga ang pangit ng daan. Dahil hindi pa talaga fully develop yung lugar na to, no? Yan ang tarik ko. Sobrang steep ng lugar. Kaya dahan-dahan lang tayo dito. Talagang pumapalo yung pit ng gulong natin, no? Naka-off na yung traction control natin. Ayan, medyo talagang <laughs> mataas. Akala namin ni Suki kagabi ay bangin na to eh. Kaya nagdadalawang isip kami na pumasok. Pagkatapos naman yan, magandang kalsada na yung dadaanan ninyo. At tinan nyo naman yung kabundukan na ang kapal ng mga punong kahoy. So ito yung magiging way natin papunta doon sa Naumag Falls. Ang tataas din ng kalsadahan dito sa Aguinaldo, Ifugao. Ito ang unang pagkakataon na nakapunta tayo dito sa Aguinaldo, Ifugao. Oh, nakakamangha din yung scenery dito. Ahon kung ahon din dito. Oh. <laughs> Taas din. Oh. Yeah. <laughs> Yan, meron na ako nababasa dito. Lapit tayo. This way to Naumag Waterfalls parking area dito sa kaliwa. Dito kami nakarating ni Suki nung hinahanap namin yung bahay. Grabe, gubat na dito. Oh. Hanapin lang natin yung parking dito. Tapos puntahan na natin yung waterfalls. Hindi pa maganda yung kondisyon ng dadaanan nyo dito papunta sa parking. Pero kayang-kaya naman ng mga motor natin. Okay, so ito yung pinaka-parking dito. Baba na tayo dun sa waterfalls.
Naipark na po natin yung motor natin dito at ready na tayong puntahan ang Naumag Waterfalls. So sabi nung nakasabayan natin dito na maiksing trekking lang yung gagawin natin at mararating na natin yung waterfalls.
Dito pa lang sa paglalakad natin sa mismong pinakabungad, maririnig na natin yung lagaslas ng tubig. Kaya nakaka-relax maglakad dito. Dito merong open area. Tapos makikita natin yung mga kabundukan na merong makapal na punong kahoy. Okay na okay po yung paglalakad na gagawin nyo dito. Patag lang at sementado na yung mga daan. Meron ako nakikita rito na viewing deck. Ayun! Ang Naumag Waterfalls. Yan. So natapatan natin na may kahinaan ng tubig dahil nga po dito ay summer. Hindi masyadong nag-uulan. Kaya ganito lang inaabutan natin na daloy ng tubig. Pero mula dito sa taas, makikita natin yung bato. Tapos dinadaloy ng tubig. Maraming pwesto na pwede ninyong paliguan. Ito parang sarap maligo dito. Kapag nakarating na kayo dito sa Naumag Falls yan, magpaparegister kayo dito kay ate.
Hi!
So ang entrance fee nila dito ay 55 pesos apo per head.
55 only. 35 is for the environmental fee. Tapos yung 20 punta sa barangay for the improvement of the venue.
Yun. Free cottage daw yon sa 55 pesos. At nakikita ko magaganda yung mga cottages nila dito na pwede ninyong pag-stayan. Habang kayo ay nagbabanding, tapos yan, pwede na kayong maligo doon.
Bumalik tayo ng Mayoyao, Ifugao. Dahil sabi ni Konsehal, yung sasama sa atin sa Itab Rolling Hills ay medyo mainit pa daw ang panahon. Kaya balik na lang kami doon ng mga bandang alas 3 ng hapon. At dito, may nakita kami na Mount Nagchajan, tapos Prayer Tower at Otong Viewpoint dito sa Paakyat. So silipin natin kung ano yung makikita natin dito. Malapit lang naman ang Mayoyao, Ifugao sa Aguinaldo, Ifugao. Kung gusto ninyong ikutin din yung mga tourist spot dito. So para hindi masayang yung oras natin sa paghihintay na medyo lumamig dahil talagang mainit daw ang panahon ngayon dun sa Itab Rolling Hills. Kaya bumalik muna kami ni Suki dito. Ay, sobrang steep din pala ng daan dito.
Andito na po tayo sa pinakataas o yung pinaka-view deck dito po sa Mayaoyao, Ifugao. Yan, makikita nyo dito sa mismong pinakataas, may nakasulat na Wow Mayaoyao. Ito po palang pinakatuktok ng view deck ay isang historical na lugar. Dahil dito mababasa po natin ang labanan sa Mayaoyao. Dito naganap ang sagupaan sa pagitan ng mga puwersang Hapon at pinagsanib ng puwersa ng mga sundalong Amerikano at Pilipino. Yan, makakita tayo dito ng statue ng isang sundalo. Tapos marami rin tayong mababasa rito ng mga historical landmark sa mismong pinakataas. Bukod po sa mga historical landmark na makikita natin dito sa mismong pinakataas, ito naman talaga yung nakakamangha dito. Yung tanawin na makikita ninyo dahil nga po sobrang taas natin. Yung mga kabundukan dito sa Mayaoyao, yan. Tapos yung poblasyon na dinaanan natin kagabi dito sa Mayaoyao, kitang-kita. At syempre ang isa sa UNESCO World Heritage Site na Rice Terraces dito sa Mayaoyao. Yan, kitang-kita rito. Ang sarap tumambay dito sa mismong pinakataas. Sa katunayan, habang tayo ay nagiintay na puntahan ang Itab Rolling Hills ng Aguinaldo, ay nagpahinga muna tayo dito sa pinaka-silong. Yung pinaka-view deck na yan, malilim, malakas ang hangin, malamig dito. Yung mga kalsadahan na dadaanan nyo dito, medyo mataas na mga kurbadahan. Kaya po kung kayo ay pupunta rito sa Mayaoyao, daan kayo dito sa mismong pinaka-view deck kung saan doon kami pumasok, paakyat. Sundan nyo lang po yung aming ruta na dinaanan. Ayawan lugar ti illegal nga drugs dito'y Aguinaldo. Yan. Andito na tayo sa bayan ng Aguinaldo, Ifugao. Nakabalik na tayo pagkatapos natin puntahan yung Mayaoyao View Deck. Ngayon, puntahan natin si Konsehal dahil pahihiramin tayo ng motor na gagamitin natin sa Itab Rolling Hills. Nakipag-ugnayan po kami sa tourism dito po sa bayan ng Aguinaldo. Kaya po nakakonekta kami kay Konsehal. At siya po ang magpapahiram sa atin ng motor para mapuntahan natin yung Itab Rolling Hills. Luntiang tanawin din ang makikita nyo dito sa bayan ng Aguinaldo, no? Talagang pag sinabing rehiyon ng Cordillera, yung mga bayan at probinsya na mapupuntahan mo dito, ganyan ang mga tanawin na makikita natin.
Yan, makasama natin si Kuya Efren sa ating adventure na gagawin papunta doon sa Itab Rolling Hills. At ito yung pinahiram na motor sa atin. Dahil ito yung pwede na madala natin doon sa ating pupuntahan dahil grabe daw yung lubak doon, hindi nakakayanin ng mga motor natin. So ngayon, si Suki muna magdadrive ng motor, and then mamaya ako naman. So salitan na lang kami. Backride Gaming naman tayo ngayon. <laughs> Yan si Suki. Mamaya magpapalit naman kami, ako magdadrive. Gagawa tayo ng paraan para mapuntahan lang natin yung Itab Rolling Hills para masilip niyo yung ganda nito. <laughs> Nakakatakot tumangkas. <laughs> Dahan-dahan lang, Suki. <laughs> Bumaba muna tayo dito sa motor na gamit ni Suki bilang backride, at si Kuya nakiusap tayo na doon siya magba-backride para magamit natin yung motor niya. Yan ang gamit natin, Honda XRM. Yan, paunahin natin sila. Grabe yung rough na dadaanan nyo talaga dito. So kaya pala talagang hindi nila hinayaan na gamitin natin yung motor natin papunta doon sa Itab Rolling Hills. Talagang hindi pa gawa yung kalsada at malala talaga yung lubak. Grabe yung sunog ng kabundukan dito. Dadaan tayo sa gilid ng bangin tapos makikita natin yung lawak ng nasunog na kabundukan. Itong daan na to talagang hindi pa kakayanin ng mga motor natin. ADV 160 NMAX. Itong XRM kayang-kaya kasi medyo mataas ang ground clearance nito. At yung gamit ni Suki, mas maganda yon kasi enduro type. Pero dito talagang mas malapit nating nakikita yung mga kabundukan, no? Tapos masisinagan pa ng araw kaya napakagandang tingnan. Ang kagandahan, may mga part na dito ng mga sementado. So ibig sabihin talagang ginagawa talaga nila na mas maging maayos yung kalsada para mapuntahan yung magagandang tourist spot dito. Especially itong pupuntahan nating Itab Rolling Hills. Yan, halo na dito eh. Lubak tapos maayos na kalsada. Siguro sa mga susunod na taon okay na to. Magiging sementado na lahat. Lalo na kapag sumikat sa social media at marami nang pumupuntang mga turista dito sa Itab Rolling Hills.
Lalo siguro kapag umuulan, grabe siguro ang hirap ng daan dito. Kaya pangkaraniwan makikita niyo mga motor dito, XRM, Enduro. Bibihira lang kayo makikita rito ng mga naka NMAX or kagaya ng motor natin na ADV 160. Dahil sa ganitong kondisyon ng mga daan na dinadaanan nila. First time lang natin nakagamit ng XRM at nag-e-enjoy tayo, no? Kung magpapalit na yata tayo ng motor. <laughs> Sarap din gamitin eh. Yung XRM na to walang clutch. So primera lang yung takbo natin dito dahil pataas, paahon. So para lang tayo naka-scooter din. Welcome to Buwag Primary School. So meron din palang eskwelahan dito. May mga locals na nakikita natin dito. Hello po, magandang araw. Kahit ganito yung kondisyon ng daan nila, pero may eskwelahan pala dito, no? Sa GoPro natin, tinginin na parang patag lang yung dinadaanan natin, pero malalim to. Napababa. Buti na lang, mababait yung mga locals dito, pinahiram tayo ng motor. Sinama pa tayo dun sa pupuntahan natin para matulungan din natin silang i-promote yung kanilang tourist spot dito. Oh, tarik na to pababa, oh. Bilog na bilog din. Pangkaraniwan na natin itong <laughs> dinadaan dito sa mga kabundukan. Yung mga kalsada na binubuo nila, talagang ganyan yung pagkakahulma, oh. Yan, oh. Tarik. <laughs> Woo! <laughs> Napakalupit na na. Yan, taas. Taas na rough road na to, ha. Negative na yung motor natin dito. Lakas din itong XRM, oh. Gubat na tong dinadaanan natin, ah. <laughs> Yeah. Yan, puro talahiban na to. At kanina pa tayo hindi nakakadaan sa mga sementadong kalsada. More on rough road na talaga to.
Huminto muna tayo dito sa spot na to para magpahinga. Nakakapagod yung ginagawa nating pagmamotor, pero tingnan nyo naman yung view na makikita nyo dito. Yung mga tanawin na parang nasa New Zealand, ganun yung datingan, no? Ng mga bundok na to, mga rolling hills. Bale, lagpas kalagitnaan na tayo nung ating pupuntahan na destinasyon. Ayan, ito na yung mga tanawin na nakikita natin. Grabe naman yung tanawin dito. Mabagalan lang natin para mas matagal nating nakikita yung magandang tanawin na to. Ganda ng rolling hills. Kaso may mga part na rito ng rolling hills na nasunog. Dahil nga natutuyo na yung mga talahib. Merong maisan tayong dinadaanan dito. Kasalukuyan silang kumukuha ng mais, inaani nila. Tuyo na rin yung mga mais nila, oh. Malimit na puro matarik na pababa na yung dinadaanan natin. Kaya nakakaramdam na tayo ng sakit sa braso. Doon sa may rolling hills, meron tayong nakikita na mga baka, oh. Ang galing nila bumalanse. Imagine ang tarik-tarik ng gilid doon, pero nakakaya pa rin nilang mag-stay ng matagal doon. Meron siyang gate. Nakasarado, binuksan lang ni Kuya Efren. Kuya, bakit nakasarado?
Meron kasi yung mga ano, yung mga karabaw.
Ah, yung mga kalabaw. Ayun, kaya pala merong sarado rito. Merong gate. Meron palang kalabaw na papasok. Tinanong ko si Kuya Efren kanina. Sabi ko ilang minuto pa, kuya, para marating natin yung Itab Rolling Hills. Sabi niya nasa 20 minutes pa daw. So nagmotor na kami ng mga ilang minuto pa. Nagtanong ulit ako sa kanya. At ang sagot niya, 20 minutes pa rin daw. <laughs> Good time tayo ni Kuya Efren. Mukhang matagal pa to ah. Palubog na yung haring araw. Abutan na yata tayo ng dilim dito.
Wow! Look at the view! Oh, napakalupit naman ang tanawin na ating nakikita dito talaga, oh. Sana dumating yung panahon na maging sementado to para mapuntahan nyo din, mga followers and subscribers ko. Siguradong sa road trip nyo pa lang mag-enjoy na kayo dito. Ah, meron pa pala sementado dito. Ang tagal nating hindi nakadaan sa ganitong sementado. Pero maiksi lang talaga. <laughs> Ito na naman. Pasok na naman tayo sa lubak. Oop. Putik. Yun, akyat. Let's go. Woo! Yeah. Yun! Woo! <laughs> Sa wakas! Ay! Nadali din natin. Nakita rin natin ng personal itong Itab Rolling Hills. Woo! Yan, mababasa natin dito. Welcome Itab Viewpoint. Ayan, panatilihing malinis ang ating kapaligiran. Yun, parada muna tayo dito. Palubog na ang haring araw na tiyempuhan natin. Okay lang din kahit medyo inabot tayo ng hapon. At least sasaksihan natin yung magandang sunset dito. Merong view deck doon, puntahan natin. Andito na po tayo sa mismong pinaka view deck na makikita nyo dito sa Itab Rolling Hills. Ang ganda ng overlooking dito. Tanaw na tanaw sa taas yung buong lawak ng mga rolling hills dito sa Itab. Nakakalungkot lang kasi yung ibang mga bundok na nakikita natin dito ay may bakas na rin ng mga sunog. Malawak na sunog mula doon sa taas. Yan, nagkalat oh. At kasalukuyan, may nakikita pa tayo ng mga umuusok ngayon dito. Dahil nga po sa mainit na panahon, natutuyo yung mga damo o yung mga pananim nila dito. Kaya po ang resulta, nasusunog. Hindi lang maganda yung tiyempo natin sa pagpunta natin dito sa Itab Rolling Hills. Kaya po ganito yung itsura ng mga kabundukan na nakikita natin dito. Pero kahit may nakikita tayong iilan ng mga sunog na parte, eh ma-appreciate pa rin natin yung ganda ng lugar na to.
Kaya kung kayo po ay pupunta rito, itsyempo ninyo na berdeng-berde yung mga Itab Rolling Hills para mas makita nyo ng mas maganda yung itsura nito o yung buong lawak ng mga burol na makikita nyo dito. Dito rin po sa mismong pinaka-view deck, matatanaw natin yung Magat Dam sa banda roon, no? 360 degrees view ang makikita nyo rito. Ayun yung mga kabundukan na dinaanan natin nung tayo ay pumunta rito sa mismong pinaka Itab Rolling Hills. Nakakapagod ang pagpunta rito, malayo, dadaan kayo sa mga hindi magagandang kondisyon ng daan. Pero sana dumating din yung panahon na maging maayos yung kalsada para mapuntahan din ng ibang mga turista at mas sumikat pa itong napakagandang tanawin na makikita nyo rito sa Itab Rolling Hills. Kaya po nagpapasalamat kami sa tourism po ng Aguinaldo, Ifugao, kay Ma'am Chia na nakipag-coordinate po sa amin para mapuntahan lang itong Itab Rolling Hills ng Aguinaldo, Ifugao. At syempre kasama natin si Kuya Efren ang nagpahiram sa atin ng motor. Yan, napakabait. Sinamahan tayo dito. Yan, lokal dito sa Aguinaldo, Ifugao. Yan, maraming maraming salamat Kuya Efren. At syempre maraming salamat din kay Konsehal Dennis. Yan, yun yung mga tumulong sa atin para mapuntahan natin to dahil alam naman natin yung scooter natin talagang hindi kakayanin. Yon, kaya po maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy po na sumusuporta sa ating mga ginagawang pag-ikot sa Pilipinas at ibahagi sa inyo ang ganda nito gamit ang motorsiklo. Kaya kasama natin si Suzuki, syempre. Suzuki Moto.
Let's go!
Yan. Okay, kita-kits po tayo sa ating susunod na motorcycle adventure. Uuwi na po kami ni Suzuki ng Bulacan. Panglimang araw na po naming nagbabiyahe to. Malayo-layo pa yung aming babiyahihin, mga nasa 8 oras pa na pagmumotor hanggat marating kami sa aming mga kanya-kanyang tahanan. Kaya po lagi tatandaan, keep safe, ride safe, God bless, ang ganda ng Pilipinas, magmotor lang tayo.
It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Ooh, I wonder. Ooh, I just wonder. It really makes me wonder. Yeah, I wonder. Yeah, it makes me wonder. Ooh, it makes me wonder.